Yo, shout out ulit sa inyo lahat. At ito na nga po ang second episode natin dito sa Maril Beach, Open Beach. Yan. Shout out po sa inyo lahat. Ito na po yung second episode sa mga hindi pa po nakapanood. Sa first episode natin, andyan lang po para mapanood din niyo. I-scroll nyo lang ang aking playlist. Andyan lang po. Yan. Shout out po sa inyo lahat. At ang oras natin ngayon, 6:21 ng umaga. Ayan, continue pa rin tayo sa pagbablog mga folks. At sinipag na naman ako. <laughs> At sa aking bandang likuran is mayroong mga namimingwit. Ayan. Open pala dito ang mamingwit mga folks. Pwede pa rin palang mamingwit dito. So kailangan lang natin kumuha ng lisensya para makapamingwit din. Ang mga ito is mayroon silang mga license, ano. Alright, shout out niyo lahat. At dito pala yung beach mga folks. Dito yung open beach nila. Ayan. So sa banda rin dito, may harang dyan. <clears throat> Dito sila namimingwit. Ayan ang open beach. Ayan. So abangan nyo at tayo is maglulublob mamaya dyan. At ako is naiihi na. <laughs> Okay. Ayan, shout out ulit sa inyo lahat. At ito na nga po ang ambience natin. Ang tanawin, matatanaw, ano. Alright. Ganda dito, oh. <clears throat> At maglakad tayo dito mula dito dyan sa may bato na yan. Lalakarin natin hanggang doon sa dulo. Ito na ang second episode ng ating vlog ngayong araw. Okay. At sinipag tayo mag-vlog. Sana isipagin din kayong manood sa aking mga vlog. <laughs> <laughs> Alright, so andito na tayo sa ating malalaking bato, ano? Okay. Step by step lang tayo dito. Tignan natin maigi ang ating nilalakaran, baka mai-shoot tayo sa mga butas-butas. <laughs> Okay. Alright. Good morning ulit sa inyo lahat. Ayan, mayroong mga namimingwit pala dyan. So allowed din pala ang mamingwit dito. <clears throat> No? Kasi ito ang dagat pala dito. Ngayon ko lang napuntahan. Mahigit 10 taon na po ako dito. Pero ngayon ko lang napuntahan itong lugar na ito. Kung hindi sinabi ng isa kong kakilala, isang kaibigan, na mayroon pa palang isang beach, open beach, na matatagpuan dito sa Ras Al Khaimah. Ayan, kung saan tayo naroroon, no? Ayan, nag-iingat-ingat tayo dito sa pag-step-step natin ng mga bato. Kasi, ayan, oh, isang kamali ko lang dito, pa-shoot ako dyan sa mga butas-butas, maipit pa yung paa. Okay. Ang ganda ng pagkakasalansan ng mga bato dito, lalaki. Parang dike. Ah, ganda, oh. Ayan. Oops. Uy, madulas. Oops. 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 Ayan. Hanggang doon. Ang dami. Ang galing pala ng pagkakagawa dito, mga folks. Ah. Ayan, shout out po ulit sa inyo lahat. Although dito is hindi natin maiwasan talaga yung mga bumibisita na kwan, na nagtatapon na lang basta-basta ng kanilang mga basura, no? Kasi nakikita ko dito sa singit ng mga bato is mayroong mga pinag-inuman ng empty bottle ng tubig. So dapat is itapon din sa tamang tapunan, tamang lagayan ng basura. Kasi nakakasira din ng kalikasan yan. Alright. So shout out ulit sa inyo lahat. Ayan, napadaan ng isang bangka. So lakad tayo hanggang doon sa dulo. At ito ang ating second episode ngayon. Sa mga solid supporter natin dyan, good morning po sa inyo lahat. At sinipag ako mag-vlog. Kung hindi naman tayo sisipagin mag-vlog, eh wala naman tayong sasahurin. <laughs> Ayan, di bali nang hindi natin nahahawakan yung ating sahod sa YT. Basta nakakapunta na agad-agad sa tamang kinauukulan. <laughs> Okay. Oh, step by step lang ako dito, mga folks. Kasi mahirap na, baka may shoot ako dyan sa mga butas-butas. Ito ang second episode natin ngayong araw. <clears throat> At mataas na si Haring Araw, ayan. Ito pala ang beach nila dito. Mas maganda doon sa kabila. Yung pinuntahan ko na isang beach doon, <clears throat> mas maganda doon. Ay. Exercise na rin ito mga folks. Kasi naglalakad na naman ako. <laughs> Okay. Alright. Yun. Yun. Lalaki mga bato to mga folks. Hindi natin alam kung paano nila isinalansan ito. Huh? Kasi lalaki oh. Ah. Ba? Banda pala dito mga folks oh. Ang luwang ng dagat. Okay. So shout out po ulit sa inyo lahat. Good morning sa inyo lahat. Ay. Alright, so oh, yan. <laughs> Step by step tayo dito mga folks. Baka tayo is ma-shoot sa mga butas. Ah. Oops. Ah. <laughs> Hindi pa ako lumulusong sa dagat mga folks ha. Kasi, ano pa yan, oh, ayan. <laughs> Okay. <clears throat> Ayan. Oh, may pusa. Ming Ming. Wiw, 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 wiw. Ay, tatago. Ayun, nandun yung pusa. Oh, oh yan, yung pusa. Ming Ming. Ay, nagtago siya. Natakot. Natakot siya mga folks. Alright. So, shout out po ulit sa inyo lahat. Against the light mga kapoks. Kaya, pasensya na kayo kung malabo ang ating kuha. Ano? Ayan, good morning ulit sa inyo lahat. At nandito tayo sa open beach kung saan may mga namimingwit. So open pala dito ang mamingwit mga folks.
Alright, so mamaya is lulusong tayo doon at na medyo naiihi na ako, wala akong makitang CR dito. <laughs> Hindi tulad doon sa isang beach na mayroong CR doon, may pagbabanlawan dito, wala talaga oh. <sighs> So good morning ulit sa inyo lahat. So lakad na naman tayo hanggang doon sa may dulo. Let's go. <laughs> Ayan, sinipag akong mag-vlog, sinipag akong mag-upload, sinipag akong mag-live. Ayan. Sana is sipagin din kayong manood, sipagin din kayong mag-attend sa aking mga live. <laughs> Okay. <sighs> Okay. So shout out ulit sa inyo lahat. Good morning. Tayo nga po is naglalakad dito sa may mga batuhan. Ang ganda pala dito at mayroong namimingwit dyan, no? Mayroong namimingwit dito. Bye! Alright. Mga ibang lahi din pala yung mga namimingwit dito mga folks. At takot akong kuhanan sila, baka mamaya is reklamo pa tayo. <laughs> Oo, dito na tayo sa dulo mga folks. <clears throat> Medyo nalayo na rin yung aking nalakad. Medyo nalayo na rin ang aking nalakad. At step by step ako dito sa mga bat. Ayan, step by step ako dito eh. Kasi mahirap na, baka may shoot ako diyan oh, sa mga butas-butas na yan. May shoot yung paa ko dyan, may ipit ako eh. Alright. So nakapag-vlog na naman tayo. Nakapag-content na naman tayo ngayong araw. At 6:30 na na madaling kan umaga. Ayan, mataas na yung haring araw mga folks. Mataas na siya. 6:30 ng umaga. <clears throat> Sana is hindi kayo magsasawang manood sa aking mga vlog mga folks. Sana is patuloy nyo pa rin akong susuportahan. Kahit minsan is hindi ako nakakapag-support, sana is maintindihan ninyo ang aking sitwasyon. Sapagkat is siyempre, unahin natin ang ating trabaho. At may kawil dito, nakita kong kawil ito. May kawil. Ayan. Ito, may kawil pala dito. Ayan oh.
Gawa ko pala ako ng kwan, sarili kong pamingwit. Ano ko yun? May kawil siya. Delikado ito mga folks. Pag ito bumaon sa paa, okay. Patay tayo dyan. Alright. So shout out ulit sa inyo lahat. Good morning. <sighs> At ito ang ating ambience ngayong araw, umaga. 6:30 ng umaga. At second episode ng ating dagat escapade. Ayan, dagat escapade. <laughs> Bababa tayo dito saglit mga folks. <laughs> Ang ganda rin pala dito, no? Lalaking mga bato, ayan. Ayan, so hanggang dito lang tayo kasi dyan banda yan is madulas na. Whew. Ayan, may mga mamimingwit dyan. Oh. Ayun, mayroon din doon. Namimingwit at nakakuha ata yung isa, nakahuli. Alright. Alright mga folks, so hanggang dito na nga lang ang ating second episode. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Hanggang sa muli, abangan ninyo ang pangatlong episode. Ayan. Siyempre surprise, hindi ko na sasabihin. Pag sinabi ko, hindi na kayo attend. <laughs> Alright, bye-bye po sa inyo lahat. God bless everyone. Ingat-ingat po kayo lagi. Saan man po kayo naroon. God bless. Bye-bye. See you on my next vlog. Bye-bye.